Hello guys! For today's video naman po, isi-share ko po sa inyo yung mga vitamins na pinapainom ko sa alaga kong aso na binigay rin po sa akin ng vet para maging healthy siya at ang kanyang mga babies. So before that, isi-share ko din po sa inyo yung naging experience ko after manganak ni Yasi. Naiwanan po siya ng placenta after niya mailabas yung pang-apat na anak niya. Kaya kinailangan ko po na ipunta agad siya sa vet para ma-inject siya ng pampahilab at sobrang effective naman po nun. Yung placenta na po yun is sobrang delikado po kapag naiwan po sa kanila kasi kay may possibility po na maging delikado po yung buhay nila. And kung may budget naman po kayo, importante din po na ipa-CBC test nyo yung mga aso nyo kasi may mga iba po na bumababa po yung dugo nila, gaya po ni Yasi, na yung findings po sa kanya, bumaba po yung hematocrit niya sa dugo. Kaya may binigay po silang vitamin sa kanya para makatulong sa pagtaas ng dugo niya. So, tara po! Yun guys, ito po yung mga vitamins na nireseta kay Yasi after niya manganak. Puppy Iron Plus and Ceelin para sa umaga, Nutrical and Anmalac para naman sa hapon, at Anmalac Puppy OB para naman sa gabi. So, ito yung mga morning vitamins niya, Puppy Iron Plus and Ceelin. For Puppy Iron Plus, dahil nga sa mababa ang hematocrit niya sa dugo, kaya ito yung nireseta ng vet niya. Puppy Iron Plus B-Complex is indicated for use in prevention and treatment of iron deficiency anemia due to infection, intestinal and external parasitism, iron depletion secondary to post-operative blood loss. It is also used in pregnant and lactating bitches. It is also improve appetite, weight gain, and rapid growth of puppies and kittens. Bili ko ito ng 280 sa clinic. Yeah, yun. And ito namang ascorbic acid Ceelin, nabili ko siya sa drugstore ng 120 pesos. 4 ml naman, 3 ml. At ito namang Ceelin is 2 ml. Once a day lang po silang dalawa.
For Yasi's afternoon vitamins, Nutrical and Anmalac. Itong vitamins na ito, lagi ko siyang nababasa sa FB post, sa mga YouTube, na sobrang healthy daw sa mga bagong panganak na aso. So, pero after that, tinanong ko muna siya sa vet niya kung okay ba siya, and approve na approve naman sa kanila. For Nutrical indication, it is a dietary supplement used in the prevention and treatment of calcium deficiency in dogs, cats, rabbits, chinchilla, guinea pigs, and hamster. For Enmelac naman, it is a significant increase in milk production, vitamins, minerals, and trace elements supplied from mother offspring, full nutritional needs of lactating mothers given, strong resistance against disease activated, and contains anti-scoring formula for fast-growing and healthy offspring. Para naman sa ML nito, Nutrical 2 ml, Enmalac naman is 3 ml. And nabili ko ito sa Shopee, Nutrical 185 pesos and Enmelac 130 pesos. Para naman sa evening vitamin ni Yasi, Enmalac and Puppy OB Syrup. Sa Enmelac, 2 times a day dapat siya ipainom, kaya ginagawa ko afternoon and evening. And para naman po sa Puppy OB, ito po yung vitamin niya since buntis si Yasi hanggang sa manganak siya. Puppy OB Syrup is a breakthrough herbal and mineral nutritional supplement especially formulated to enhance and promote animal health during the pregnancy period. It is a fact that nutritional requirement increase the moment of the mother conceives. Para naman po dito, 3 ml pa rin po. And sa Puppy OB Syrup is 3 ml din po. Nabili po ko po ito sa clinic na vet ni Yasi ng 280 pesos.
Three.